BSKE 2025, 3 years, 3 terms, meron din pong hindi magandang magiging epekto, mga kabarangay. Yes po, isang magandang magandang araw po sa ating lahat. At maraming salamat po sa patuloy po na sumusuporta kay COINERS Ring. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, at kayo po ay aking inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong bagong videos. Ayan nga po, mga kabarangay, dahil po sa petisyon ni Attorney Macalintal ay nag-utos na po ang Korte Suprema para sumagot po ang Office of the President, ang COMELEC, ganun din po ang Kongreso at ang Senado. At sila po ay binigyan ng 10 araw upang isumite po ang kanilang mga komento. Marami po ang nagtatanong at marami din po yung nalungkot dahil pinagkukomento lang daw ang mga respondent at wala pong TRO. Para po sa kabatiran ng lahat ay natural lamang po na dapat dumaan sa tamang proseso ang Korte Suprema. Siyempre po, magbabase siya sa mga isusumite po na komento ng mga kinaukulan upang siya po ay magdesisyon kung magbibigay ba siya o hindi ng TRO o status quo ante order. Hindi naman po siya agad-agad na mag-i-issue ng TRO nang wala pong komento itong kabilang panig, mga kabarangay. At yes po, balikan ko na po yung sinasabi ko na kung sakasakali po na sa December 1, 2025, 3 terms, 3 years, 3 terms po ang magiging termino ng mga mananalo ay medyo komplikado po, mga kabarangay. Tingnan po natin. Kung sa 2025 po magaganap ang halalan, mga kabarangay, at tatlong termino, 3 taon, magaganap po ang susunod sa 2028. At ang kasunod po nito ay 2031. At ang kasunod ay 2034. Pansinin po ninyo, mga kabarangay, yung 2034. Yan po ang magiging kaganapan sa susunod po na tatlong halalan na kung ang halalan nga po ay December 1, 2025.
Magkakaroon po ng national at local election sa taong 2028, mga kabarangay. 2028. At kung December 1 po, 2025, ang halalan, 3 terms, 3 years, magbabangga po ang national at barangay SK election sa taong 2028. Ang susunod po na national at local election matapos po ang 6 na taon ay taong 2034. <laughs> Yes po, 2034 po. At kung nakita po ninyo kanina, ay meron din pong itatakda na BSKE sa taong 2034. Yan po mga kabarangay ay kung yung pong sinasabi natin na December 1, 2025, 3 years, 3 terms. Yan po ang mangyayari. At pwede rin po silang magbanggaang muli, mga kabarangay, ang national at local election sa taong 2046. Yes po, 2046 ay local at national election na naman. At meron din pong barangay at SK election sa taong 2046. Yan nga po ang mangyayari kapag ang BSKE po ay natuloy sa December 1, 2025 at 3 years 3 term. Yan nga po, magbabangga ang national at local sa taong 2028, 2034 at 2046, mga kabarangay. Uulitin ko po, yan po ay mangyayari kung ang halalan po ay matutuloy sa December 1, 2025 at ang termino po ay 3 taon, tatlong beses na pag-upo. 3 years, 3 terms. Kaya po ang pinakamaganda at pinakamainam ay kung sa December 1, 2025 po gaganapin ang halalan at ang termino po ay tatlong years, mga kabarangay. 3 terms, 4 years. Yes po, 4 years, 3 terms. At ang halalan po ay magaganap sa susunod na taon na 2025 plus 4 years, 2029. Then ang susunod po ay 2033, 2037, 2041. Hindi po ito magiging komplikado sa local at national na halalan.
Paalala lamang po, mga kabarangay, na ang umiiral po na batas sa kasalukuyan ay ito pong Republic Act 12232. Yes po, siya po ang nangingibabaw ngayon at nakatakda po ang halalan sa November 2, 2026. Yes po, para hindi po kayo malito. Hindi po final yung sinasabi po natin na kung sakasakali lang po. Yes po, ang halalan po ay nakatakda pa rin po hanggang sa mga sandaling ito, Republic Act 12232, November 2 po, 2026. Wala pa pong pinal na desisyon ang korte, hindi pa po siya nag-issue ng TRO. Kaya yan po ang nangingibabaw sa kasalukuyan, mga kabarangay. Uulitin po natin, ang halalan po ay nakatakda November 2, 2026. Posible po ba na mangyari, mga kabarangay, yung pong sinasabi natin na matutuloy ang halalan sa December 1, 2025, pero ang magiging termino po ng mga uupo ay 4 na taon, tatlong beses, or 4 years, 3 terms? Yes po, posible po kung idideklara po ng Korte Suprema na unconstitutional ito pong Republic Act 12232 na ito, mga kabarangay. Dahil po malinaw na nakasaad po sa Republic Act 12232, sa Section 7 po nito na sinasabi po na kung sakali po na may maideklara na unconstitutional, alinman po sa mga provision sa Republic Act na ito, ang mga hindi po magiging apektado or hindi po maaapektuhan. Ibig pong sabihin, yung hindi po lalabag sa saligang batas o hindi unconstitutional ay mananatili at dapat po na ipatupad. So, hindi po labag sa batas yung 4 years, 3 terms. Yes po, hindi po yan kino-question ng petitioner dahil wala naman pong nilalabag na batas yan. At yan nga po ang tunay at totoong term fixing. Gayon pa man po, dahil nga po nasa korte na po ang usapin at yan nga po pinagsusumite na po ng komento yung mga kinaukulan para pagbasihan nga po ng korte kung siya ba ay talagang mag-i-issue ng TRO or status quo ante order or kung ibabasura na ba niya ito pong petisyon kung kakitaan niya ng legalidad ito pong depensa o komento ng depensa. At kung makitaan po niya na pareho po na may bigat o weight yung Dalawa, ay maaari po na ito ay kanyang pagharapin nga sa isang pagdinig, mga kabarangay. Kung sakasakali nga po na magkaroon po ng hearing o pagdinig, ay inaasahan naman po ng lahat na magiging mabilis po ang magiging resulta nito. Dahil sa October 1 nga po ay filing of certificate of candidacy na, mga kabarangay. Kaya inaasahan po ng iilan or ng nakakarami na bago matapos po ang buwan ng Setyembre ay magkakaroon na po ng resulta. Maaaring pwedeng katigan po o panigan ng korte ang Republic Act 12232. So magaganap na nga po ang halalan sa December 1, sa November 2. Yes po, November 2, 2026. Subalit kung ang papanigan po at muli na ideklara na unconstitutional po ang Republic Act 12232 or yung ibang napapaloob po doon yung ibang mga provision po ay yan nga po, magaganap na po ang halalan sa December 1, 2025. At kung masusunod po ang batas na Republic Act 12232, 4 years, 3 terms po, kung hindi po ito pakikialaman ng korte or kung ito po ay mariretain.